Hello guys, for today's video, ito naman ang ganap ko ngayong araw na to. Sa umaga, ito ligpitin ko naman yung mga kalat na ginamit namin, ginamit ng mga bisita kagabi, mga anak na at mga apo ng amo ko. Nandito sila kagabi kasi ka, nung Huwebes hindi sila pumunta kasi may pinuntahan ng ibang ang amo ko, kasal. Kaya kagabi sila pumunta. Yan, nagligpit na ako ng mga ginamit nilang mga kalat at ininuman ng mga tea at saka kape. Ngayon guys, maghugas na naman ako. Kasi marami kong hugasin kasi hugasin sa taas sa anak ng amo ko at saka sa baba ang hinuhugasan ko araw-araw tuwing umaga. Kaya ayan, naghuhugas na ako guys. Baso muna kasi para bago yung mga plato kaldero. Marami kasi yan. Pero sanay na yung kamay ko. Siyempre, ganun talaga. Bilang isang kasambahay dito sa Middle East. Ayan, pagkatapos ayan, hugasan ko muna yung mga kaldero. Kot-kotin natin kasi matigas ang kaldero dun sa kaldero sa anak sa taas. Hindi nila binababad. Pinabayaan hanggang matigas. Pero binababad ko muna bago ko siya hinuhugasan. Ini-stay ko muna siya ng isang oras dyan para lumambot yung mga matigas na tira-tira nila na pagkain. Ayan, hindi pa ako tapos maghugas dyan. Ayan o. Pagkatapos niyan guys, ayan, dito naman yung mga plato na naman ang hinuhugasan ko. Mm, ganyan lang ako, mga madali lang yung mga plato kasi hindi naman masyadong madumi. Sabunan, banlawan, ah, pagkatapos. Tapos mamaya pagkatapos, iakyat ko yan doon sa taas. Hindi ko sila ipasok sa loob ng kwarto. Sila lang kukuha, ilagay ko lang siya sa pintuan ng kwarto nila. Sila lang bahala pagpasok sa loob kasi tulog yung mga yan. Tulog pa yan sila. Pagkatapos umakyat naman ako sa taas, ayan, nagkiay-kiay muna ako para pang wala sa stress sa buhay. O, di ba na? Ganyan lang yung pagkikiay o pasyon, o, di ba? Model-model muna ako mag-isa. Para naman pang ano yan, motivate sa isang araw nating duty, o, di ba? Para hindi tayo ma-stress, ayan. Akyat baba, akyat baba. Magdahan-dahan ka, baka yan matilisok ka. O, di ba? Walang ginawa, o. Nagpa, nagpasyon-pasyon ako mag-isa. Ayan ang gamot sa pagod ko para mawala yung pagod ko. Humarap na lang ako sa kamera para ang ngiti ko ay ma ano siya, yung pagod ko mawawala siya. Yung mag-igib ako ng tubig dito sa ano, dito na naman sa ibaba ng hagdanan namin. Yung tubig na binibili, yung tubig namin dito, yung iniinom namin, nilalagay dyan sa mga galon. Tapos nilalagay dyan sa mga malaki na tangke. Tapos pag kumuha ako, yan ang ginagamit ko, takuri na malaki. Tapos ilagay ko doon sa lagay namin ng inuman. Yung ano, inuman doon sa kusina. Ayan, nag-igib ng tubig. Thank you for watching guys. Please like and my video.